Kapag lahat kayo nasa baba na, paano pa kayo maghihilaan pababa? Di ba? Bakit mataas ba tayo para maghilaan pa tayo pababa? Hindi ba lahat tayo pabagsak pa ganun? O, so, sino pang hihilain mo sa baba? Kung lahat kayo nasa baba na, leveled kayo. O, pakinggan natin itong statement ni PBBM. Paninira at paghatakan pababa sa isa't isa, walang puwang sa Bagong Pilipinas. Katulad din niya ng sinabi niya na, sa Bagong Pilipinas walang magugutom. Grabe, no? Para silang nabubuhay sa Wonderland. Hindi nila alam yung mga nangyayari sa bayan talaga, no? Wala daw magugutom sa Bagong Pilipinas. Ngayon, ito naman, wala daw hilaan pababa sa Bagong Pilipinas. Tama. O, wala naman talagang may hila pababa. Lahat kayo nasa baba. Patong-patong na kayo ron. O, sige, play.
Wala raw puwang sa Bagong Pilipinas ang mga paninira at hatakan pababa sa isa't isa. Sinabi pa ni Pangulong Marcos, wala raw bagong Pilipinas kung hindi muna magbabago ang mga Pilipino. Narito ang balita ni Cresilyn Catarong.
Sa pinakahuling vlog ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., ipinanawagan niya ang pagkakaisa at pagbibigay prioridad sa bayan. Muli rin itong ibinahagi ang ilang mahalagang mensahe sa Bagong Pilipinas Rally kamakailan.
Imbitasyon sa bawat isa na kabahagi ka sa paghahanda at pagpapaganda ng ating
Nanawagan si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para sa pagkakaisa at pagbabago ng ugali para sa isang bagong Pilipinas governance branding ng administrasyon. Sa kanyang 253rd vlog, sinabi ni PBBM na sa bagong
paghahatakan pababa. Unahin natin ang
Sobra naman kasi yung event nyo. Grabe yung event nyo. May mga memo kayo na kahit linggo, supposedly, it was a Sunday, family day na dapat yun. Na mga empleyado, mantaki mo, tawag dyan. Minandate nyo yung mga tao na magpunta ron. Compulsory. Supposedly, they're with their families resting. Parang, oh, if you wanna be with your families, bring them. So kaya naman pala, ang dami-daming nagpunta ron. Kasi yung mga ahensya ng gobyerno, pinilit yung mga tao, empleyado, kasama yung mga kamag-anak nila na magpunta ron. Abay, ibang klase, kaya naman pala.
ating
Pilipinas, walang puwang ang paninirang puri at paghihilahan pababa sa isa't isa. Dagdag ni Pangulo Marcos, ang kampanyang ito ay panawagan para sa kolektibong pagkilos tungo sa pagbabago ng
Pero dapat sa Bagong Pilipinas, walang bangag. Hindi, I mean, para sa akin lang ha, you have to really show us PBBM na hindi ka talaga positive sa, ano mo yun, sa pulburon. Oh, yun yung unahin mo bago yung sa Bagong Pilipinas walang ganito. Sa Bagong Pilipinas walang ganyan. Ang tanong, sa Bagong Pilipinas meron o walang adik?
Kasi kung merong addictus, eh hindi na bagong Pilipinas yan, lumang Pilipinas pa yan. O kaya siguro yun ang unahin natin. Yun ang issue sa'yo ngayon eh. Kumbaga sa mga congressman, yung issue na iniiwasan nila is yung MOOE. Yung audit report nila na detalyado. <clears throat> Eh, sa inyo naman, ang hinihingi ng tao is hindi na nga hinihingi ng tao yung 20 pesos na bigas, na kilo ng bigas. Hinihingi na lang ng mga tao yung negative test result mo sa drug test. Yun na lang. Pagka naibigay mo yun, okay na yan. Move on na tayo sa bagong Pilipinas na yan.
Pag-iisip, pananalita at gawa ng bawat isa.
Unahin natin ang ating bayan. Magbago na tayo dahil walang bagong Pilipinas kung walang bagong Pilipino. Sa isang bagong
Paano yung bagong Pilipino? Bagong ano. Eh, pero maganda tong ano niya, maganda tong project niya na 1 million housing per year. Tama ba? 1 million houses per year. So in 6 years time, that's 6 million houses. Malay mo naman, matupad yan. Ang ganda niya, no? Tinan mo pare-parehas ng bubong.
Pilipinas, lalo pa natin pupukpukin na maging maayos ang ating mga lingkod bayan. Ang tagumpay ng panawagan na
Pupukpukin na maging maayos ang lingkod bayan. Pucha, mula mo sa konsehal ng barangay hanggang sa pinakataas-taasan, kurikong. Oo, magnanakaw. Patay tayo dyan.
ito ay nakasalalay sa ating pagkakaisa.
Kasabay ng pahayag na ito ng Pangulo ay ang patuloy na mainit na bangayan sa pagitan ng dalawang kapulungan ng Kongreso sa usapin ng pag-amyenda sa saligang batas. Mababatid na pinatutsadahan ni Senator Imee Marcos ang hakbang na People's Initiative na paraan para amyendahan ang 1987 Constitution. Si House Speaker Martin Romualdez ay tinukoy ng mga senador bilang nasa likod ng signature drive na nagsusulong ng People's Initiative para amyendahan ang konstitusyon. Bukod dito, kinakaharap din ni Pangulong Marcos ang isyong gumagamit daw siya ng iligal na droga na ibinunyag ni dating Pangulong Rodrigo Duterte kasabay ng paghamon sa kanya na sumailalim sa drug test kasama niya.
Bigyan din dito ang kahalagahan ng maayos na trabaho mula sa amin.
Ang nasabing vlog ni PBBM na pinamagatang Bagong Pilipinas Kick-Off Rally ay recap ng ginanap na rally sa Quirino Grandstand sa Maynila noong nakaraang linggo. Binigyang diin ng Pangulo na dapat mabilis ang pagbibigay ng serbisyong publiko, on time ang pagkumpleto sa mga proyekto at puksain ang red tape sa gobyerno.
Ha? Pucha, lahat ng sinabi mo na yan, lumala eh.
Sir, lahat ng sinabi mo na yan lumala. Hindi ko talaga alam kung saan nanggagaling yung report mo. Siguro, sir, kailangan ikaw mismo, you have to see it for yourself. Hindi pa pwedeng darating sa yung report na, okay, this is good. Okay, this is good. Hindi pwedeng ganun, sir. Siguro maganda, okay, may binigay na report. Oh, let's see if this is true. Let's go there. Ganun. Oo, para at least malaman mo kung talaga bang totoo yung mga nakakarating sa'yo na info. Baka kasi mamaya sa sobrang, sabi nga ni Basti, tamad. Sa sobrang tamad mo, baka may niya kung ano na lang yung sabihin sa'yo, yun na yung pinaniniwalaan mo. Tapos sasabihin mo na congratulations, success tayo, napakaganda ng Pilipinas ngayon. Hindi ka naman bumababa doon sa mga community. So hindi mo makikita na may problema. Mayari tayo dyan.
Bawal ang mga hindi tapat at nangungulimbat sa bagong Pilipinas.
Ha? Bawal yung hindi tapat at nangungulimbat? Alam nyo ba, sir, yung inyong travel expenses? Mas malaki pa sa travel expenses, malaking-malaking agwat sa travel expenses ng presidente ng Amerika at ng Prime Minister ng Canada. Sobra, sobra. Matatawa ka. Pinakita ni Sas yun eh.
Bawal ang waldas.
Ah? Sa bagong Pilipinas, bawal ang waldas. Pucha, pag nagpunta kayo sa ibang bansa, ang dami niyong kasama. Ni hindi nyo maipakita kung magkano yung ginagasta nyo bawat alis. Basta ang alam natin, nadagdagan pa yung allowance nyo ngayong taon. Ibang klase. Bagong lipunan na bagong lipunan ah. Ito talaga idol ni Bagong Lipunan kasi iba yung sinasabi sa totoong ginagawa eh. Hindi, totoo yun ha. Totoo yun mga bossing ha. Ang laki ng travel expenses nila. Naku, thank you very much, Kit Hoffman. Naku, gumagana pa pala yung mga kulay-kulay na yan. For membering. <laughs> Thanks for your membership, Kate Hoffman. Mabuhay ka. Oo, eh, hindi natin maintindihan sino ba talagang nagbibigay ng report dito kay Presidente.
Bawal ang mga pang-api at
Ha? Bawal ang pang-api? Si Banat By nga gusto na ipadukot. Iaano nga kami, didimanda nga kami ng DOJ secretary mo ng ano, obstruction of justice? Anong bawal na mapang-api? Inaapi nga kami ng mga vloggers nyo. Ano?
Oh, intindi, no? Sabi sa kanya, anong speech mo? <clears throat> Yung speech ko? Oh, sasabihin ko yung kabaliktaran ng nangyayari sa bayan. Alam ko naman yun eh. Basta kung ano yung kabaliktaran, yun ang halimbawa, maraming drug. Sasabihin ko lang, drug-free na ang Pilipinas. Halimbawa, maraming mga prostitute dyan. Wala nang prostitute sa kalsada. Nagsi ano na sila, online na lang sila. And so on and so forth. Patay tayo pagka ganyan. Tapos palakpakan ng palakpakan yung mga tao dyan. Matindi ah.
Naghahari-harian. You
Ah! Maghahari-harian? Eh, hindi ba nga parang gusto niyo nang gawing monarkiya? Oo, meron pang chacha para magkaroon na ng prime minister at kung ano-ano, mapahaba yung inyong mga termino. Sabi nila, so wala na daw maghahari-harian. Eh si Boying. Si Boying nga naghahari-harian sa Department of Justice. O hindi ba? Parang wala na, siya na lang lagi ang tama. My goodness.
are servants of the people, not their lords.
Oh! Hindi po kayo nagsiserve. Tingnan nyo, kapag binabatikos kayo yung mga congressman to the rescue. O pag binanatan kayo yung congressman, pak sila sumasagot para sa inyo. O you're actually acting like gods. Ano man, takim mo. May bagyo sa Davao, putya nanood kayo ng concert. Merong bagyo sa Bulacan, nanood kayo ng karera sa Singapore.
Huwag nating pahirapan ang taong bayan.
Ah, wag pahirapan? Hirap na hirap na po, sir. Promise, hirap na hirap na. Tanungin mo DSWD. Nakita niyo yung picture ng DSWD nung nakaraan, ang laki ng cheque tapos 6,000 lang yung nakalagay. Walang hiya naman talaga.
Tapos na ang panahon ng pagkukuyakoy sa loob ng mga tanggapan ng gobyerno.
Ha? <laughs> Tapos na yung pagkukuyakoy. Eh, panay nga pa concert nyo sa Malacanang, kung di man concert, ano? Fashion show? Di ko, ang tindi na itong speech na to. Ay ko kasi wala kang narinig dito na tama. Lahat ng sinabi niya, yun yung kabaliktaran na nangyayari. Walang kukuya-kuyakoy, sigurado. Punta ka sa Department of Agriculture. Punta ka sa, ano, sa Bureau of Soils. Tingnan mo, nagbibingo yung mga matatanda dyan.
Palakpakan yung mga tao na rin. Woo! <laughs> Kaya ko nga sa inyo, hindi talaga nila alam na malaki problema ng bayan kasi ang ginagawa nila, ganyan. Mapagpapatawag sila ng maraming tao, mag-speech ako tapos sisigaw ako. Para siyang, alam mo yun, para siyang artista na wala naman talagang gustong manood. Pero dahil ayaw ng mga mahal niya sa buhay na sumama ang loob niya, ang ginawa nila, binili nila lahat ng ticket, tapos pinamigay sa tao, masakla, ang pinakamaganda pa nun, binayaran pa nila yung mga tao para manood. O basta sisigaw kayo, pag nagsalita, sisigaw kayo, so sigawan naman. So feeling niya talaga na the Philippines is in the right there, is headed on the right direction. Ibang klase.
Inihayag din ni PBBM na ang bagong Pilipinas ay hindi nangangahulugan na pagtatakip sa anumang pagkukulang. Sa halip, inanyayahan nito ang lahat na makibahagi sa pagtataguyod sa pag-unlad ng bansa.
Nakikibahagi nga kami. Di ba? Nag-aano nga kami, nag-criticize kami para, alam niyo, maintindihan niyo yung mga mali para ma-improve pa kayo. Pero anong ginagawa niyo sa mga critic? Hindi ba? Eh, dahil didemanda niyo. Tatakutin niyo. Oo, gugurgurin niyo. Ay, nako mga boss.